Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo. Para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Noong nakaraang linggo, ating binuksan ang panibagong panahon sa ating buhay pananampalataya, ang panahon ng Kwaresma. Isang panahon ng pagdarasal, pagsisisi at pagbabalik sa ating mga pinagmulan. Ano nga ba ang tatlong haligi ng Kwaresma? Una ay ang panalangin. Ang palagiang pananalangin ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Kinakailangan nating magbigay ng sapat na oras sa pananalangin, lalo na sa panahong ito. Ang ating simbahan ay hinihikayat tayo na magpalalim sa mga espiritual na gawain, kagaya ng pakikilahok sa pagbabasa at pagninilay at sa paparating na gawaing debosyonal tulad ng Via Crucis o Daan ng Krus, pabasa sa Pasyong Mahal at pagpeperegrino. Ang ikalawa ay ang pag-aayuno at pangingilin sa karne. Ang mga Katolikong edad 18 to 59 ay kinakailangang mag-ayuno sa mga itinakdang araw tuwing Miyerkules ng Abo at Biyernes Santo, na kung saan isang beses lamang kakain ng buong kain sa buong araw. Ang pangingilin naman ay ang hindi pagkain ng karne, kabilang ang manok, para sa mga Katolikong edad 14 pataas, tuwing Miyerkules ng Abo at lahat ng Biyernes ng Kwaresma. Ang ikatlo ay ang pagbabahagi o almsgiving. Ipinapaalala sa atin ng simbahan ang kahalagahan ng pagbabahagi at pagkakawang gawa, lalo na sa ating kapwa na higit na nangangailangan ng pagtulong. Ito ay nakaugnay din sa pag-aayuno, na kung saan ang kaginhawaan na ating sinusuko ay magdulot ng kabutihan sa ating kapwa. Sa pagtahak natin sa landas ng Kwaresma, isinasamo natin ang grasya at gabay ng ating Panginoon. Tandaan, isabuhay nawa natin ang tatlong haligi ng Kwaresma: manalangin, mag-ayuno, at magbahagi. Okay ba, friends? Makabless, ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa video ito, huwag kalimutang mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.